Hello guys! Welcome back to my YouTube channel and today's adventure is mga duta sa Matina Aplaya, specifically sa Clean Energy Park na owned by Aboitis Company so pwede siya maagihan uh, on the way sa Coastal Road just near the Mangroves Park, so yeah let's go ahead and see kung ano yung activities natin today pag-release ng mga mini pawikan So, let's go! So, we just arrived here in Clean Energy Park dito sa Matina, Aplaya. So, this um, park pala guys is an eight hectares open biodiversity park owned by Aboites Company uh, with Davao Light and Power Company. Or Davao. And then, eto yung park dito sa Davao na pinoprotektahan yung different plants and animals, specifically the birds na naliligaw dito sa park. And then, additionally, is yung mga turtles or sea turtles na dumadaong dito sa park. And dito sila naglilay ng eggs. And today nga is yung activity natin is papakawalan natin yung mga baby turtles sa dagat so we have here some kids from different school and some medias na magkukover this event just an additional information pala guys this clean energy park is not really public to open ng taga, lahat ng mga taga Davao so you can visit this park if you're going to have a permit from Davao Light and Power Company so right now what you see here is the caretaker of the park and tinuturoan kami na mga do's and don'ts para or before namin pakawalan yung mga sea turtles sa dagat so quick information lang sa mga about sa park and mga about sa turtles so let's go sa <laughs>

na na -rescue nila dito sa Davao City. So, eto yung mga parang anim ata sila guys na inaalagaan nila at pinapakain. So, eto mga turtles na to is hindi na sila makakasurvive sa dagat kasi prone na sila o nasanay na sila sa mga tao at di na drain sila sanay sa mga pagkain na dapat pang turtle. So, usually yung kinakain nila dito, itong mga turtles na to is normally mga meat or mga chicken so if they're going to place din sa dagat malamang na malamang mamamatay din sila kasi hindi sila sanay sa mga pagkain ng mga turtles so yeah eto sila, sobrang lalaki natin nila guys, so amazing, it's my first time na magkita itong grabe kalaki mga turtles um, awareness to social media, I know we have social media accounts here and it's very important to share Um right like, uh, So that every notification is by like will be like a jellyfish. Okay. Oh, also um seagrass, um any um pushes small pushes. So if my is the That's why the cooking I have a spread of That's very important for us. You know, the share, the post about awareness uh, the preservation we're Um, Yeah. Okay. Um, niya lahi, no? Medyo, uh, oh, makalagay Wala ka na dahon.

so, eto na yung 126 baby turtles na papakawala namin sa dagat. And just to note guys na itong activity na to is di siya ginagawa araw-araw. So they invite some schools and media like every two years. And, uh, once every two years lang siya nangyayari guys. So it's really a privilege eh para sa mga bata at para sa mga media na makita itong ganitong klaseng activity. So one of the books siya. So we are going down to the shore now and dito ako na amazed guys kasi sa Davao City pala meron palang ganitong klaseng beach na sobrang linis but they still have some garbage na napapad pa dito since sa city nga lang siya located pero pinupulot naman or ginalimpyuhan man po sa mga caretakers dere sa park and also na po yung mga school nga nagabisita dere para mag clean up drive or mag tree planting since dako kay siya nga lote ng park So this is the event of our activity guys. Ito na nga is ginabuyan na ng ang mga baby turtles padulong sa dagat. So, isa sa pinaka dapat namo buhaton diri guys is dapat dili namo gunitan ang turtles nga i-let go lang ang mga turtles nga mukamang padulong sa dagat or maanod sila or hangtod maanod sila sa dagat. And as per the caretakers, ingon sila nga base daw mo balik ang mga turtles after 20 years. So, unta noon na patad o um, makabalik pa ko diri nga lugar ug um, makita nako imong mga baby turtles in a big version na so happy freedom day um, baby um, turtles see you soon <laughs> so that's it for today guys if you like this video don't forget to hit the like button and subscribe for more adventures to come and also drips Ah, uh, drop your comments for feedbacks and suggestions. Kung ano yung gusto natin gawin in the future at kung ano pang gusto nyo malaman about Davao City. So that's it. Have a great day. Bye bye. Enjoy the video. This process is very important, ah. Huh? Natural is very important because oh, many uh, Manila, even before the discovery of GPS, nani yeah. natural GPS mga piso. the ocean. Oh Oh